Parang tahimik ang ito.
Tahimik na.
Ganda ng
Buti nga dito, hindi siya nakaano yung mga
Alin yung ano dyan? Alin yung 40?
Tama din?
Parehas manipis to.
Ba discount lang.
والله انت بس انا بيسحب عندي انا كده
Maganda to na. Kulay na na. Di ba dapat?
200. Magkano ang bili mo nito?
200.
200.
200.
200 itong ano. Isang ganito. Double deck. Itong ano. Pang ano sa kuan. Mayroong double size. Bubuhatin niya ang ganyan. Nakatali sa ano. Ganyan pala pagbuhat. Tatalian. Tapos, up. Lakas.
المحطة التالية هي العود.
Nakabag train kami. Kasama yung tropa. Maaga pa, no? Kami sa Batak, mabilis pala pag ano. Umabot lang ako na, umalis kami ng alas 5, umabot kami ng 6:40. 6:40 ng ano, ng gabi.
Pagka bus.
Pagka bus tayo matagal. Big, big boy. Big bro. Si Andrew.
What's up to Bernie?
<laughs>
What's up?
Mga palagi namin nakakasabay sa ano, sa bus at saka sa train.
What's up? What's up to Bernie?
<laughs> Bernie, Bernie, shout out. <laughs>
What's up?
What's up to Bernie?
Lalim oh. Taas ng ano, elevator. Ayun na. Dito na kayo maghiwa-hiwalay at tatawid na sila dyan sa harapan.
Kami ay tatawid na. Ano po?
Oh, sige, sige. Ingat, ingat. Oh, ingat kayo, ingat. Oh, sige, sige. Oh, sige, sige.
Ah, sarap.
Sarap, sarap ng ulam namin.
Lamig ka, kaya pala bukas yung pinto.
Yung kal na manok. Magkakanin tayo ngayon.
Kalbo.
Oo.
Ah.
Saka may juice na ano. Bawal naman sa akin yan. Dito na lang sa ano.
Pure yan eh. Pwede siya yan.
Pure. Magandang araw mga kababayan. Yan, papasok naman tayo sa trabaho. Kaya tayo ay naglalakad ngayon. Dito malapit sa Bata. Kaya malapit lang yung lalakarin natin. Dito lang. Almost ano lang siya. Mga 10 minutes. Makakasakay na tayo ng ano, ng bus. Papunta tayo sa terminal. Ayan mga kababayan, magandang umaga. Yun, kabababa lang natin ng bus. So nandito na tayo sa malapit sa trabaho natin. Ano na? 6, 7:35 na. Kaya mahaba-haba pa yung ano ko, oras para maglakad. Ayan. Ang laki ng pusa. Oh. Meow! Meow! Malaki.
Sa baba madami, sir.
Sa baba.
Basement, oh.
Uwi tayo, sumakay tayo ng train. Ng bus, tapos sasakay tayo ng train. Dito yung train sa likuran ko. Ayan yung train.
المحطة التالية هي.
Yan yung Wadi, ano, Wadi Laban, yan sa ilalim.
Oo, ito.
Ay, tingnan mo.
Mga ano to, mga lugar ng mga malalaking tao. Mga pupunta rito.
So may pinuntahan kami dito tropa. Ganda ng lugar dito. Kaya lang medyo may kalayuan. Ano siya, nasa 25 minutes. Ano, 25 minutes galing ng Bata. Ganda ng lugar oh. Napunta kami rito, may tropa kami pinuntahan dito. Ayan. Ganda ng lugar. Ganda ng lugar dito. Mga pasyalan.
Pasyalan.
Wonderful. Dito nga pala
Bundok. Taas ang bundok.
maganda rin tanawin dito. Tanawin, tapos
Ayan si Founder Roy.
galing kami dun sa ano, sa Wadi Laban.
Yes.
Yun na lang, halika.
Sabi dito. Makita tour na lang.
Oh, kumusta naman na Founder Bata?
Ito, namasyal tayo dito sa ano.
Oo, ito.
Anong ano ito? Pasyalan?
Ito ang tinatawag na ano, Wadi Hanifa.
Na Wadi Hanifa, no?
Oh, pero ano rin siya sa Riyadh kasi ano to, bali ano siya sa papuntang Lake Park, Wadi Namar, lahat.
Oo.
Dito dumaan lahat.
Ganda ng lugar, ano?
Oh, maganda siya.
Ayan mo naman, no? Ganda ng ano.
Hey! Wadi Hanifa! Riyadh, KSA.
Yan, Riyadh. Yan. Ganda siya.
Ganda.
Diba?
Oo.
So wala talagang madaan. No?
Galing tayo ng
Ito mga camera to.
layo na punta natin.
Saan yan?
Sa cellphone.
Cellphone. Pag sa driver.
Oh, lahat tayo.
Pati ako.
Oo, pero <coughs> pagka ano, passenger, wala naman.
Hanggang dito na lang ang aking video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Huwag niyo sanang kalimutan mag-subscribe, Mart Gallon Vlog. Sana nagustuhan niyo yung aking video. Napakaganda mga tanawin ang aking napuntahan ngayong araw na ito. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye!